For today's video, ayan, kakain si Mommy Edna ng agahan, itlog at saka sardinas. O ayan, halina kayo, agahan, mag-agahan tayo. Ang sarap talaga magkamay. Ayan, namimiss ko na din na kumain ng nakakamay. Mapasarap ka talaga sa kain. Sana handa na tayo sa mga pagsubok natin bilang isang content creator. O ayan, kailangan talaga ng pasensya. Tulad ng dati, di ba? O ayan, kain ka mami. <laughs> Kinaya natin noon, di ba? O ayan, dapat ngayon, 2024, kakayanin natin ang mga pagsubok. Alam ko na kaya natin ito. Nakaya nga natin noon, o kailangan talaga ang tiyaga. Tiyaga at sipag. O ayan. So, wala na talaga tayong magawa. So, hanggang sa muli, yun lang talaga na kailangan talaga natin ang pasensya, malaking pasensya. O ayan, kasi hindi na naman natin alam kung ano na naman ang mga ibibigay ni Meta na mga challenges. Okay guys, so yan lang. Nagpapasalamat ako sa mga tulong ninyo at sa mga suporta ninyo. Sana doble pa sana ang pagtulong nyo sa akin sa taong ito. O ayan guys, patapos na din ang aking kain. Napasarap talaga ako ng kain. O ayan, bagong taon ha. Buena mano na kain sa taong ito, sa bagong taon. Salamat sa panunood at sa content kong ito ngayon. So, bawal na naman ang magkasakit. Bye-bye for now. Tiyaga at sipag lang talaga ang kailangan dito sa ating larangan ng media. Larangan ng media. Yeah, ganyan lang talaga. Kasi naging artista kayo, naging creator kayo, di ba? O ayan, ipagpatuloy na lang talaga ninyo. Kasi bihira na lang itong mga ano natin ngayon, mga content creator, di ba? Nagpapatuloy talaga sila. Kasi pag nasimulan mo na, tatapusin mo na. Bye-bye for now.